twelve o'clock na, bababa na kami ng summit. Yan. Dito naman ang daan.
Lamig ah, ang sarap ah.
Pagpababa.
May hidden. Nakatago yung ano. Sa iba eh. Padadamahin ka muna, pababa muna sa umpisa eh.
Mas,
Tapos ahon. Pag pauwi ang masaklap.
aray ko, ang hirap talaga pag maiksi yung bias. Mahirap humakbang sa mga puno na naka, ano, tumba.
Uh, nakayuko na yung kawayan ah. Malakas yung hangin dito. Ano ito ng bagyo? Uratan.
Ah, ratan. Hindi pala siya kawayan.
Ay, ito ba?
Oo.
Ito yung tawag dito dito namin, yung bukawi.
Ah. Makapal ang ano nito.
Nanonood karamihan dyan sa kababaan, sa
Ah.
Ikaw, kaya.
Ay, bangin. Ayos lang, kayang-kaya. Manipis ang daan na dito. Kaliwat kanan. Bangin. Kaya kailangan doble ingat. Buti na lang maraming puno sa gilid.
Ganda ng bulaklak ah.
Lapang. Wala si Joe.
Pwede bang magpagulong-gulong na lang dito? <laughs>
Wala. May daan dito ang masikip. Oo.
Ang padulas na lang, ano.
Grabe.
Si Joanne.
Ayoko nang... Gusto ko na lang gumulong.
Yuyuko ka talaga.
Aray ko.
Be ready. Gulong. Gulong-gulong.
Aray ko.
Gulong-gulong nang matunaw ang taba. <laughs> Iba na yung ano, lyrics. Ay, sakit ng tuhod ko.
<laughs>
Aray! Ay, yung sa tuhod. Ano?
Jo, ingat sa tuhod mo, Jo.
Ang sakit sa tuhod.
Lahat talaga umupo. Ayaw umupo, dapa.
Gapang.
Gapang.
One hour na kaming naglalakad pababa. Umalis kami sa summit twelve.
Pag sa arawan tayo dumaan.
one P M na. Yeah! Yeah! Hirap ng maliit yung... Ala, sumabit pa yung short ko. Aray ko. <laughs> Aray. Hirap na maiksi yung bias.
Pagulong.
Basta nga yung net yung pants.
Ako eh, warak na yung garter dito.
Yung pants na yung, yung ano,
Bangin niya, no? Pababa.
yung ano niya, yung pinaka-kulambo.
Napunit na.
Ayos ah.
Dulas.
Sarap ng pwesto mo dyan ah. Ay.
Ayan sila.
Oo. Yan yung gilid na inaakyat namin. Ay. May bintana dito. Sarap ng hangin.
Bintana na may bintana. Ay. May picturean daw. Ayun ba yun?
Ay, may bunga oh.
Malaglag sa cellphone.
Ay, yung bunga to.
Binibidyo nga kita eh.
Ayan na.
Oh, game.
Ang dami ko nakakatikati, oh.
<laughs> Naman.
I love you. Ay, sis.
Achichi. <laughs> Oh, famous ano ah.
Okay, picturean kita.
Dahan-dahan lang, Ma'am Tere. At baka maging kwento. Dumire-diretso sa baba. <laughs> Kayang-kaya. Bangin pa naman dun sa baba. Oh. Ang lalim.
Pag nagpahulog ka, ano?
Left ko na. Bibidyo ko pa si Mau. Hintayin mo ako sa baba ah. Hmm. Tarzan to, Tarzan. Kailangan magbaras para makababa.
Ha?
Yes, ako naman. Humina. Ito yata nakatira yung maingay. Lumakas kasi nung nandito na kami.
Nabati mo eh.
Ayan, tumahimik na siya. Oh, nawala na. Kara ng bato. Kinapitan na ng ugat. Hindi ko lang alam kung anong puno yan.
Baka daw may madaanan ka muna. Te, baka daw may madaanan ka muna.
Ah. Kamote? Nagbebenta? Ah. Sige. Sina May?
Pabili niya kaya.
Mm.
Kalimutan lang natin sa
Kaya to. Berry. Cute ng kulay.
Baging lang.
Ayun, daanan, no?
Yun.
Huwag ka masyado.
Bangin. Itong bundok na to, ano, uh, damo lang siya. Hindi masyado mapuno. Yung part na yun lang yung ano, mapuno. Pero ayun, damo lang. Gapang na naman. Gapang na naman, pababa. Ay, labas na kami ng gubat. Talahib na. Maaraw na. Kailangan na ng payong.
Bilad na, yan na.
Bilad na. Yeah. Time check. two forty-one. Ito na kami sa may ilog. Pahinga. Sakit sa ulo ng init. Grabe, init kanina. Oh. Sa ulo. three eighteen. Start na ulit kami. Arya!
Ayos San Josenio.
four eleven na. Ito na kami. Pababa. Talahiban. Grabe, init.
Ako sa balagbag, sakit ng katawan ko kinabukasan eh.
Take five muna kami dito sa lilim. Ay, grabe. Ayun sila Ma'am Teresa taas.
Buto? Oo. Yung, yung,
Maasim siya.
Ayan, kurumbot daw yan.
maasim na matamis. Yung nakatago ang kunin mo, te, ano yan eh.
Kurumbot. Kinakain daw yan. Ayan, bulaklak niya.
Mainit, yung mga nakabilad.
Ay, ang bango.
Yeah.
Ang kara ng amoy.
Walang ibang walang ibang prutas.
Bango?
Diba? Ang bango, no?
Mabango.
Amoy ano?
Amoy ulam. <laughs>
Hindi, yung isa yung kulay dilaw na ano.
Hindi. Hanggang ngayon, ang bango ng kamay ko eh.
Le, oo.
Lemon ba? Ang tamis na amoy niya eh.
Tikman mo.
Ba't di ka tumikin? Ba't kami video mo?
<laughs> Ikaw din muna daw.
Ikaw muna, tikman mo kung anong lasa.
Mainit? Baka mainit ah.
Anong kala?
Kinakain yung buto?
Oo, yun yung tanong ko ate, oo daw eh. Ang hirap naman balatan yan.
Anong kalasa?
Maasim na matamis.
Lasang bayabas?
Ayun, parang ganon, oo.
Mm.
Nate. Ayan. Maasim.
Kurumbot. Galing kami dun eh. Oh. Yun.
Ay, yung hapdik talaga saan.
Titingnan lang po ay maginhawa lang eh.
Ah, pag titignan mo lang,
Yung
Ano, Melanie?
ah,
Ako pala
parang malapit na.
Ang dami
maarte ah. Ako pala maarte ah.
dali lang.
Naakyat ko na yan.
Pero pag inakyat mo, yan.
Ikaw na ngayon yung pinakamaarte sa atin.
Yan ang ano,
Namatay kasi nun eh. Si Arlene, aakyat.
Mount Tanawan, ang pinakamataas na bundok sa Bulacan.
Papaniwala ka din na nun eh. Ano ka, Melanie? Nakaisa. Ay, nakadalawa na ako.
Pahinga muna kami.
O, di ba? Arte-arte niyan. Lagi yan, lagi ganyan sa akin yan. Sabi, Arlene, Nakadalawa ka na.
Pahinga muna.
Oo. Sino ngayon maarte sa amin dalawa?
Malapit na daw kami. Wala nang thirty minutes. Nandun na kami sa ano, registration area. Buti malilim na. Hindi na masakit sa katawan. Tsaka di na nakakauhaw. Palubog na yung araw. Time check. five twenty-nine. Yan. Dito na kami. Yan na. Ilang hakbang na lang. Ilang hakbang na lang. Mga kapahinga. Congratulations! Eh,
Power bank.
nakapa, nakatapos sa summit ng Mount Tanawan.
Ay, thank you, Lord.
Ay. Chok, chok!